Isang batang pulubi ang tinawanan sa fast food. Pero nang lumapit ang boss, ang kanilang koneksyon ang nagpayanig sa lahat. Mainit ang puting ilaw sa kisame ng fast food. Kumikintab ang tiles at sa itaas ng counter ay sunod-sunod ang nagliliwanag na menu board. Pula at dilaw ang mga kulay, larawan ng burger, manok, fries at matatamis na inumin. Sa gitna ng amoy ng mantikang bagong init at malamig na hamog mula sa soda machine, may isang batang nakayuko sa harap ng pila. Kulay kalawang ang t-shirt niya, kupas at may bahid ng alikabok. Lumang berdeng shorts ang suot at may hawak sa dalawang palad na kinukuyom niyang parang huling hibla ng pag-asa, ilang baryang di man lang makabuo ng maliit na combo. Si Noel, pitong taong gulang, ay nagbilang ng pabulong. Sampu, dalawa, tatlong piso. Tinignan niya ang digital price sa menu. Malayo, masyado pang mataas. Gusto lang sana niya ng isang baso ng sabaw o kahit kalahating kanin at libreng gravy para mabusog kahit sandali bago siya maglakad pauwi sa tupang pinaglalabhan ng nanay niya. Nakatayo ang crew sa loob. Abalang naglalagay ng burger sa tray, isang babaeng naka-red cap at teal na polo. Napatingin ito sa batang nakayuko. Sa kaliwang mesa, may apat na kabataan, tatlong nakatayo at isang nakaupo sa stool. Nakadilaw ang isa, nakapula ang isa, ang babae nakaasul na bestida at ang isa pa ay nakapulang t-shirt na maiksi ang manggas. Mga estudyanteng kakagaling lang sa group work, halatang pagod pero masayahin. Natawa ang isa nang mapansing nagbibilang ng barya si Noel. "Uy guys, tignan nyo!" Turo ng nakadilaw sabay tawa. "Magkano kaya ang aabutin ng pera ni baby boy? Baka pang ketchup lang." Tumawa ang katabi niya. "Baka nga tissue lang mabili niyan o pambayad sa hangin ng aircon." Umusli ang kamay ng babaeng nakaasul. Tinakpan sandali ang bibig at humalakhak. Ang nakaupong babae sa stool ay sumabay tumawa. "Viral to kung ma-video. Barya challenge sa fast food." Lalong yumuko si Noel. Hindi siya sanay na pinagtatawanan. Pero hindi rin iyon bago. Sa jeep, sa eskinita, sa palengke, paulit-ulit siyang ginagawang biro ng mundo. Sa salamin ng soda machine, nakita niyang kulay abo at may mantsa ang kwelyo niya. Naalala niya ang sabi ni nanay, "Anak, sa pagkain, wala tayong hiya. Umahon ka, magtanong ka, at laging magpasalamat."
Humakbang siya papalapit sa counter. "Ate," mahina niyang wika, "meron po bang sabaw lang? Kahit po dun sa nilulutong manok. Hindi po ako magpapalit ng kutsara. May dala po akong baon na tinapay."
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin!
Bago pa makasagot ang crew, sumingit ang nakadilaw mula sa likod. "Ate, order kami ng family bucket at saka," tumuro kay Noel. "Baka pwedeng paalisin mo muna si Bunso dyan. Baka magkalat ng lupa sa tray." Umamba ang crew na may nameplate na Malu, halatang nabigla. "Sir, sandali lang po. Ako po ang kausap ng bata." "Hindi mo ba nakikita? Customer kami. Gutom na kami. Pwede bang mamaya na ang charity?" Nagkatinginan ang ibang crew sa loob. May manager na lumapit sa likod. Nakapikit ang noo. "Ano ba to?" pabulong niya kay Malu. Si Malu naman tinignan si Noel at pilit na ngumiti. "Anak, sandali lang ha. Tatanungin ko kung pwedeng magbigay ng sabaw." Ngunit bago pa sila makapagpatuloy, isang lalaki ang lumitaw sa pinto at mabilis na pumasok. Naka-navy suit, may pinong kurbata, at kakikitaan ng pagod sa paglakad. Pero mas malinaw sa lahat, kilala siya ng mga empleyado. Sabay-sabay ang "Good afternoon, Sir Raf" ng crew. Ang manager ay halos tumigas sa pag-atensyon. Si Rafael Vergara, franchise boss ng Sangay at isa sa mga co-owners ng buong chain sa rehiyon, ay kakarating lang mula sa meeting. Hahatakin na sana ang pinto pabalik palabas para tumawag. Pero napako ang tingin niya sa batang naka-orange na shirt na nakatungo sa harap ng counter at sa apat na kabataang nagtuturo at naghahalakhan. "Anong nangyayari rito?" Malamig ngunit mahinang tanong ni Sir Raf. "Sir, wala pong..." Sabay-sabay na sagot ng manager at ni Malu. Nilingon ni Raf ang bata. "Anak, anong pangalan mo?" Napakiplag si Noel. No, no, Noel po." "Anong kailangan mo, Noel?"
Namasa ang mata ni Noel. Tiningnan niya uli ang baryang hawak. "Gusto ko lang po sana ng sabaw. Para po, ano, hindi masakit ang tiyan. May tinapay po ako." Inabot niya ang maliit na plastik na may dalawang pandesal na lukot. Tumikim ang nakadilaw at muling nang-asar. "Sir, baka maparami pa yan. May pandesal diplomacy."
Dahan-dahang ipinihit ni Raf ang ulo pakanan. Tinitig ng diretso ang grupo. Walang salita pero umapaw ang hiya sa mukha ng apat. Inilabas ng nakapula ang cellphone na kunwari nagche-check ng message. Ang nakaupo ay napayuko. Pagbalik ng tingin ni Raf kay Noel, may kung anong dawag ng alaala ang tumimo. Ilang linggo lang ang nakaraan sa bandang Divisoria. May nawalang wallet siyang halos naglaman ng lahat ng resibo at corporate I D. Isang batang lalaki ang inabot nito sa guard ng opisina kinagabihan. Buo, pati baryang laman. Sabi nung batang naka-orange na punit ang kwelyo, ibalik daw kay Sir Raf. Hindi na nagpabanggit ng pangalan, nagmamadaling umalis. Kwento ng guard kinabukasan. Simula noon, tinandaan niya. Orange na punit ang kwelyo. Tinignan niya ngayon ang harap ng t-shirt ni Noel. May kupas na mantsa sa kwelyo, pareho sa inilarawan. "Ikaw ba yung nagbalik ng wallet sa guard ko?" Biglang tanong ni Raf. Napakurap si Noel. Ha, hindi ko po alam. Baka po yung guard. "May butas ba ang kanang bulsa mo?" Pahabol ni Raf. Naalimpungatan si Noel. "Meron po." At bahagya niyang hinamas ang tagpi sa shorts. "Nahulog po kasi minsan ng pulang kending tinapay." Ngumiti si Raf. Isang ngiting bahagyang nanginginig ang gilid. Siya iyon, walang iba. "Noel, salamat sa pagpapakilala. Ako si Raf, at utang ko sa iyo ang isang buong araw na hindi napurnada dahil sa wallet na iyon." Humigpit ang hawak ni Noel sa baryang tila mawawala. Hindi niya alam kung paano tumugon. Sa likuran, pabulong na nag-uusisa ang mga crew. Siya ba yung bata sa kwento ni Sir? Oo yata. Grabe. Manager, magpa-combo meal ka para kay Noel. May manok, kanin, sabaw at tubig. Ilagay sa tray. Ngayon. Right away, sir. Halos sabay na sagot ni Malu at ng manager. Nangalog ang ngiti ng apat na kabataan, pero mas malakas pa sa yumaong tawa nila ang sumunod na sinabi ni Raf sa malinaw na boses na dininig ng mga nakapila. "At kayo," turo niya sa apat, "upo muna kayo, may itatanong ako." Napalunok ang nakadilaw. "Sir, pasensya na po, nagbibiro lang. Alam niyo bang ilang baryang ganyan ang kailangan para mabuhay ang isang bata sa araw-araw? Alam niyo bang ganyan din ako noong pitong taong gulang, nagbibilang ng panukli sa harap ng menu? Iniisip kung alin ang kakayanin." Bumuntong hininga si Raf. "Kung hindi dahil sa isang ginang na nagbayad ng hapunan ko noon, hindi ako nakapagtapos. At kung hindi dahil sa isang batang kagaya ni Noel na may integridad magbalik ng wallet, mababawasan ang tiwala ko sa kabataan."
Namula ang apat. Ang babaeng nakaasul ay tuluyang kumawala ang luha. "Sir, pasensya na po. Hindi namin alam na." "Wala kayong dapat malaman para rumespeto," sagot ni Raf. Banayad ngunit tumatagos. "Pero dahil nandito na tayo, heto ang gagawin. Mag-aabot kayo ng tray ni Noel. Kayo ang maghahatid sa mesa. At pagkatapos nyon, sasama kayo sa akin sa likod. Pag-uusapan natin ang programang magsisimula bukas. Isang tray, isang kwento. Kung saan bawat bumibili ng party meal ay may kasamang donasyon na voucher para sa mga batang kagaya niya." Tahimik ang paligid. Maging ang nagsusukat ng sukat ng fries ay tumigil sandali. Dumating ang tray. Kumikinang ang supot ng manok. May singaw ng sabaw na kaaya-aya ang amoy. Isang kanin at isang malamig na tubig. May kasamang maliit na laruan. Nilingon ni Malu si Raf at ngumiti. Pahahing niya iyon. Dahan-dahan, tumayo ang nakaupo at inabot ang tray kay Noel. "Para sa'yo, pabulong. Pasensya na talaga." Kinuha ni Noel, nakikinitang ang kamay. "Salamat po." "Teka," sabi ni Raf, "hindi pa tapos. Noel, nasaan ang nanay mo?" "Naglalaba pa sa kabilang barangay. Sabi niya wag daw akong magpumilit na bumili kung di kaya, pero nahihilo po ako." "Ganon ba?" Kumuha si Raf ng booklet sa bulsa at nagsulat. "Ito ang body card. Simula ngayon may libreng merienda ka rito tuwing Sabado at Miyerkules para sa inyo ng nanay mo. At kung gusto mo, may homework corner tayo rito sa hapon. May libreng papel at lapis. Bukas ka magsimula." Parang sumisikip ang dibdib ni Noel sa saya. "Totoo po ba?" "Totoong totoo," sagot ni Raf. "Dahil may koneksyon tayo, Noel. Ikaw ang batang nagpaalala sa akin kung saan ako galing. At ako ang taong sisiguraduhin may punapuntahan ka." Muling napatingin ang apat na kabataan. May pagmamakaawang makikita sa mga mata ng dalawa. "Sir Raf, pwede ba kaming sumama sa program? Sasagot kami ng schedule sa tutor corner. Tuturuan namin ng math at Filipino yung mga batang tulad niya. Gusto ko munang marinig ang tapat na paghingi ng tawad mula sa inyo. Hindi sa akin, sa kanya." Sabay-sabay silang lumapit kay Noel. "Noel, sorry sa pananakit namin. Hindi tama." Tumango si Noel. Di pa rin makatingin ng diretso ngunit may bahid ng ngiti. "Okay lang po." Pinupo sila ni Raf lahat. Si Noel sa mesa malapit sa salamin. Ang apat katapat niya at si Malu sa gilid.
Habang kumakain si Noel, kinuwento ni Raf ang mga plano. Scholarship sa anak ng crew, dagdag na meal voucher sa mga street kids na nakalista sa barangay, at araw ng linggo na may community meal kung saan bawat customer ay maaaring mag-prepay ng isang combo para sa sinumang susunod na mangangailangan. Hindi ito limos, diin ni Raf. Kultura ito ng pagdamay. Sa gitna ng lahat, nagring ang cellphone ni Raf. "Hello, Ma? Oo, dito ako sa branch. Oo, nakita ko na yung batang nagbalik ng wallet. Ma, anak siya ng Aling Lisa. Naalala mo? Yung nilalabhan mo sa tabi ng eskineta dati. Opo siya. Oo, tatapusin ko rito, dala ko silang lahat mamaya para kilalanin mo." Napangiti siya at pinatay ang tawag. Napataas ang kilay ni Noel. "Kilala niyo po si nanay? Kapitbahay namin ng lola mo noon. Siya yung unang taong nangutang ako ng asukal para makagawa ng yelo sa palamig na tinitinda ko sa kanto. Kaya konektado tayo bago pa ang wallet." Maya-maya, lumapit ng ilang pang customer na narinig sa usapan. May inabot na limang voucher. May nagsabing magvo-volunteer sa tutor corner. May nagbigay ng libreng milkshake. Ang manager ay abalang nagtatala sa clipboard. Pawang bagong patakaran mula sa boss. Bago sila maghiwa-hiwalay, tumayo si Raf at humarap sa lahat na nasa pila. "Mga kaibigan, hindi presyo ang unang binabasa sa menu. Pagkatao muna. Kapag may batang humaharap sa atin na may hawak ng barya at lakas ng loob, huwag natin siyang gawing palabas. Gawin natin siyang panauhin." Nagpalakpakan ang ilang naroon. Sa gilid, nakatingin ang guard at si Malu, may luha sa mata. Ang apat na kabataan ay tahimik na. Hindi na nagtuturo o tumatawa, kundi nagbibilang ng oras kung kailan sila makakasimula sa isang tray, isang kwento. Paglabas nila, nakahawak si Noel sa buddy card, parang tropeyo. Nang makita niya ang refleksyon niya sa salaming pintuan na nakasuot pa rin ng kupas na orange na t-shirt, hindi na siya mukhang bata na pinagtatawanan. Isa na siyang paalala sa lahat na dadaan na sa loob ng isang fast food na puno ng ilaw at ingay, may koneksyon na mas malakas pa sa pangalan sa resibo, koneksyon ng pagkilala at pagrespeto. At mula noon, sa branch na iyon, may nakapaskil sa tabi ng menu board. Barya o bilang. Dito, tao muna. Sa ilalim, maliit na lagda. R V and N L. Dalawang pangalan na pinagyapit ng isang wallet, ng ilang barya, at ng pusong marunong tumingin ng lampas sa porma.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!